Tawa na po ang batang MDS natin.
Tingnan mo, hindi pumasok.
Sana.
Tumawa eh.
Nako po!
Tumago ang ano, gulamanon. Tumago. Tumago. Tumago.
Yun lang. Ano? Takbo, Idol Jerry. Salamat sa iyo, AJ Arquillano. John Rick Cabaña, araw ng GB ngayon. Kanya. Yes, Idol John Rick.
Post na to.
Nako po. Umuusok na po ang tira ng batang MDS ngayon.
Ayan. Pumuputok-putok na ang butas.
Kondisyon na kondisyon.
Pumuputok-putok na ang butas mga idol.
Kondisyon na kondisyon.
Nako. Ayan na.
Pinabilib naman yung ito mga idol ng batang MDS natin. Pinabilib na naman.
Ayan na.
Ayan na.
Silencer yung tira. Walang putok ang butas. Ito kaya may putok.
Naku po. Grabe talaga ang tira ni...
Nako, disgrasya.
Uy! Tumago pa.
Tumago ang pamato.
Where?
Ay, tumago pa ang pamato.
Uy, chance to win.
Nako.
Ng Batang Iloilo, Foul 1.
Hindi umigo.
Nilio Calamber, mga idol, balato naman dyan. July Tuason, panalo ka na idol dyan. Ipadala mo na lang balato ko sa Palawan.
Ito.
Salamat from Arayat, Pampanga.
Tapos na to sa kalaban ni JB Sukal.
Uy.
Tatawa-tawa na lang si JB.
Bogart feeling, pogi naman si JB niya. <laughs> Pogi idol kasi maraming mga chika babe nanonood kay JB.
Tinatawanan niya na lang si Billie Jean ng Iloilo. Yan mga idol, oh, Billie Jean ng Iloilo.
Gogo hindi, feeling gwapo naman. Shout out sa'yo, Manila Boy.
Nakauna kasi si JB mga idol, puro na siya eh.
Nestor Do Files, Boss Idol, magkano ang sukal nito? Nasa 330 idol. Uy!
Ayan, disgrasya si Billie Jean.
Nako po!
Parang matatapos na ata ni JB to.
Chance to win by JB Sukal.
Tawa-tawa na lang si JB oh.
Ano?
Nako. Wala na, nagtanggal na ng tako si Billie Jean.
Lo, nag-left to left pa.
Ay, mahirap pa yan.
Uy, mega mega shout out po rin sa 2,700 million live viewers mga idol.
Mahirap pa yan, oh.
At sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe ako, Jerry Cruel TV. Maraming maraming salamat sa isang napakabuting mayor dito na si Stephen A.
Tingnan natin. Ay, nako.
Palmares. Yun.
0-0 pa.
What a nice shot by JB Sukal.
0-0. Ito tingnan natin. Ano gagawin niya?
Ano?
Napakakumpiyansa talaga ng batang ito.
Kumpiyansa talaga. Pinagbigyan pa ng chance.
<laughs>
8-13 pong score mga idol.
Pinagbigyan. <laughs>
8-13.
Pinagbigyan niya yung kalaban niya.
Oh. 8-13 na.
Tumatawa-tawa pa.
8-13 pag pumasok.
Pag madisgrasya to, pag mahapo, delikado.
Delikado pa.
8-13 ang score mga idol. 8 na.
8-13 mga idol. 8.